Cereno Videoke Vlogs.
Yun mga kabidyo, okay, tayo magdi-deliver ngayong araw. So at tayo ay kakaunti ang ating customer ngayon. Kaya tayo ay nakapag-video ulit. Kasi yung mga nakalipas na semana at araw natin ay medyo na busy. Dahil sa dami ng customer ay kailangan natin madala agad yung ating unit. So at nag long weekend kasi mga kabidyo, okay, kaya di tayo agad nakakapag-deliver. So ngayon at tayo ay magdi-deliver kaya ng isang unit at napaka haba ng oras natin kaya sasamahan natin mag-video. At ito'y malapit lang mga kabidyo, okay, through text o through chat ang customer natin. So hindi natin alam ang ating occasion ang dadalhan natin. Hindi natin alam kung anong occasion ni customer. So ngayon mga kabidyo, okay, hahatid lang natin. So itong yellow box type yung ating isinakay kasi ito lang yung available natin na maliit mga kabidyo. Okay. So meron pa naman tayo dito sa loob, kaya lang malaki yung mga nayan dyan. So ito yung maliit. Kaya ito yung dadalahin natin mga kabidyo. Okay. Sara lang natin itong bahay. Tapos punta na rin tayo. Na testing ko na ito mga kabidyo, okay. Disinfect na rin. So ready na yan. Ready for deliver na mga kabidyo, okay. So napakaganda ng panahon, na init. Yan. Ang tagal-tagal natin di nakapag-upload ng ating video mga kabidyo, okay. So grabing busy tayo ngayon. Yan. Abangan nyo po yung isang project ko na ginagawa at malapit na po yung matapos. So yun po yung laging i-vlog natin, yung bagong unit natin. Yung pasingawan niya ay nasa harap. At bagong design na naman po ng Cereno Videoke Vlogs o Cereno Videoke Rental mga kabidyo, okay. Yung ating ilalabas na unit ngayon. So yun lang mga kabidyo, okay.
Deliver muna natin ito at pasubscribe muna po sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Sa ako na po ang bahalang bumalik sa inyo mga kabidyo. Okay. Yan. At yung mga hindi pa naka-follow sa aking page. Sige mga kabidyo, okay, maraming salamat. Hatid lang natin ito. Sir, mga kabidyo, kaya dito na tayo sa ating customer. At looban itong ating customer. Pumasok tayo ng kaunti. So kanina pa sila <laughs> naghihintay sa akin. At tayo ay medyo na busy kanina kaya nadadala pa lang natin. So andito na yon mga kabidyo. Kaya sa bahay natin. Yan tayo mga kabidyo, magde-deliver. Yung mga kabidyo, ini-install lang natin. At lagyan lang tayo ng extension. Sugat na sugat baga?
Sugat, magapang ah. Ilakad. Kala mo may arthritis.
Masakit yan maigi at sugat ano? Gawa ng alipunga.
Batad sa lutak ay.
So mga kabidyo, hintay lang tayo ng ating extension.
Meow, ah. Meow, ah. Tulog yung bata, mama.
Kahit na ang Videoke, magtimpla na.
Ano han dito? Katuwa lang? Sino may birthday?
Nugang niya.
Ah, manugang ni Criseldi?
Tagal naman ng alsyari.